Ikinagulat ng marami ang totoong pagkatao ni Charlie Atong Ang, isang lalaking matagal nang nasa mundo ng negosyo at aliwan, ngunit madalas ay nababalot ng mga kontrobersya at espekulasyon. Sa likod ng mga maiingay na balita at usap-usapan, nananatili ang isang katotohanang bihira lamang na pag-usapan. Si Atong Ang ay isang matalino, madiskarte at matatag na negosyante na may malalim na pang-unawa sa takbo ng ekonomiya at sa pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. Ipinanganak noong November thirty, nineteen fifty-nine, si Atong Ang ay hindi basta-basta sumulpot sa eksena. Bago pa man siya maging kilala bilang isa sa mga pangalan sa likod ng ilang malalaking operasyon sa larangan ng gaming at entertainment, isa muna siyang negosyanteng tahimik na gumagalaw at maingat sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang diskarte sa negosyo ay kombinasyon ng maingat na pag-aaral, pakikipag-ugnayan sa tamang tao at pagharap sa mga hamon ng may determinasyon. Sa mga taong lumipas, naging bahagi si Atong Ang ng ilang makabuluhang proyekto sa larangan ng online gaming, sabong at iba pang lehitimong aliwan. Ang mga operasyong ito na minsang pinag-uusapan at kinukuwestiyon ay nagsilbi ring kabuhayan ng maraming Pilipino. Hindi man perpekto, nilinaw ni Ang na ang layunin ng kanyang mga proyekto ay makapagbigay ng alternatibong hanap buhay sa mga nangangailangan, lalo na sa mga panahong limitado ang oportunidad sa trabaho. Bukod sa kanyang negosyo, kilala rin si Ang bilang isang taong may koneksyon sa iba't ibang sektor, mula sa mga maliliit na negosyante hanggang sa mga makapangyarihang personalidad sa politika at negosyo. Pero sa kabila ng kanyang lawak ng koneksyon, nananatili siyang pribado at hindi palasagot sa media. Marahil ito ang dahilan kung bakit maraming haka-haka ang umiikot tungkol sa kanya, dahil mas pinipili niyang manahimik kaysa makipagbalitaktakan sa publiko. Kamakailan, muling lumutang ang pangalan ni Atong Ang sa media matapos siyang idawit ni Julie Patidongan alias Totoy sa isyu ng mga nawawalang sabungero. Ngunit sa halip na patulan ang mga paratang sa paraang emosyonal, pinili ni Ang ang legal na landas. Isinampa niya ang limang magkakahiwalay na reklamo laban kay Patidongan sa Mandaluyong City Prosecutor's Office, kasama na ang mga kasong attempted robbery, grave coercion at paninirang puri.
Isa pa sa mga tinumbok ni Ang sa kanyang naging pahayag ay ang pagkakadawit ng aktres na si Gretchen Barretto na aniya ay ginamit lamang nila bilang bahagi ng kanilang marketing strategy sa online sabong. Nilinaw ni Ang na si Barretto ay walang kinalaman sa anumang masalimuot na operasyon o ilegal na aktibidad. Ginamit lamang umano ang kanyang kasikatan upang mas lumawak ang abot ng kanilang lehitimong negosyo. Sa mga salitang binitiwan ni Atong Ang, mababakas ang lalim ng kanyang pagkadismaya sa mga paratang na sa tingin niya ay walang batayan. Aniya, siya at ang kanyang mga kasamahan ay walang kriminal. Mga matinong tao lamang na pilit idinadawit sa isang isyung masalimuot at puno ng intriga. Sa kabila ng lahat, naninindigan siya na kailanman ay hindi siya sangkot sa pagkawala ng mga sabongero at handa siyang harapin ang anumang imbestigasyon upang maipagtanggol ang kanyang pangalan. Sa panahong laganap ang mabilisang paghusga sa social media at pagkalat ng hindi pa napatutunayang impormasyon, mahalagang kilalanin ang buong konteksto ng isang tao. Si Charlie Atong Ang ay hindi lamang pangalan na nauugnay sa sabong at gaming. Isa rin siyang taong may malalim na pag-unawa sa negosyo, may malasakit sa kabuhayan ng iba at may paninindigang harapin ang mga hamon sa paraang legal at mahinahon. Ang kanyang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi pagpili ng dignidad sa gitna ng ingay. At sa bawat hakbang na ginagawa niya ngayon, lalo na sa pagsusulong ng kanyang panig sa korte, ipinapakita niyang mas mahalaga sa kanya ang katotohanan kaysa sa pansamantalang simpatiya ng publiko. Si Atong Ang, sa kabila ng lahat, ay patuloy na naninindigang buo ang kanyang loob at malinaw ang kanyang prinsipyo. Ang negosyo ay dapat gamitin hindi upang manlamang, kundi upang magbigay ng kabuhayan at pag-asa.